Kabaan, atin mo yan. Tigil! Tigil! Tigil!
Ano ka? Kagabi ka pa!
Tas si, tas si Tita Nini, babawian mo rin.
Sa kanya na lang sabihin na it's a prank. Call!
Gagi.
Huwag na, ako siya lang.
Pag lahat, pag lahat na ano, parang na, tense na yung lahat.
Pag gumano yung kamay ko, it's a prank!
Ito ba? Gagano.
Basta gaganon kamay ko.
Si nanay, si nanay, si nanay. Mag-game na. Mag-game na. Huwag tayo sabay-sabay.
Oo.
Late. Huwag man tayo sabay-sabay.
Yan, maganyan ka na naman kagabi. Tagay-tagay ka na naman dyan. Sige.
Murag
Ikaw, sinisigaw-sigawan mo pa ako kagabi. Huwag ka na mag-inom dyan, te.
Kasi si Masay.
Kaya nga.
Iya, nakita ko kaya, ginanyan niya sa Amado. Ako, nasubsob na sa harapan ni Amado.
Oo, sabi din ni Mama. Kita ka ni Mama.
Nga. Nakita ko kaya.
Nilakad yun.
Eh, sabi, sinungaling ako.
Minumura mo.
Joke lang yan. Ano, ang sabi niya, inalalayan daw niya kasi nga daw ang dalawa daw sumasayo. Anong klaseng alalay yun?
Wala
Oo, dami kami tagakita.
Di ba ba inano niya na ako kagabi, be? Nakita ko kaya ginagawa ko.
Ano to? Ano to? Away o gulo?
Minumura niya na ako.
Eh.
Sa'yo na nga ako. Kaya nga. No.
Yan, nakasama si Kinjay din.
Ano gusto mo? Bakit? Bakit? Ano ka din? Yan, simulan mo. Sige, umpisan mo. Inom ka kasi ng inom. Hindi nga ako uminom.
Sikat.
Ikaw nga, hindi ka nga nakisama kagabi. Ano paki ko? Muna, ba't tagayin yan, John? Inom na naman ang inom yan. Hindi na ako iinom. Nagagalit na si Nini eh. Para tong ano eh. Ano ba gusto mo? Ha?
Tunggan o tadyakan?
Yan. Hindi nga ako uminom. Ba't ka nga ano? Kaya ano ka ba? Ay, ayusin mo buhay mo ha. Hindi nga ako. Buhay mo rin, ayusin mo.
Nay, mag-away nga to, Nay. Lagot ka.
Bakit? No, may kutsilyo.
Hindi ko naman kasi. Para naman to kasi.
Para naman itong tangaw.
Si ate. Pulutan ko na to.
O, sige, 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 tuloy mo. Sige, sige.
Nainis na ako dito ah. Ano minsan na lang pumunta dito, yan, naaway mo pa ako.
Kala ulit kayo nagkita. Para tong mga tanga.
Buhusan mo, be. Buhusan mo, be. Puguntugin mo ulo nila. Tigilan mo. Atin mo yan, atin mo yan. Nini. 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 Kabaan, atin mo yan. Tigil! Tigil! Tigil!
Ah, ilan?
Run.
Putik.
Ang galing! Kailangan iyak ka din. Naiyak ka din. Ano ba yan? Nantay pa ako ng dalawa. Pangit tumakbo ng putik. Tumatawa.